Sa mga uh, mga kawanan. At ito nga pala masasagot ko sa mga nagtanong sa akin about kung paano maging pro boxer. Huwag niyo lang muna isipin yung pagiging pro boxer. Kung gusto niyo man maging pro boxer, ito, kung wala ka pang nakikitang gym dyan malapit sa inyo, pag-aralan mo lang muna yung basic na suntok, yung mga fundamentals. Pag-aralan mo kung paano yung maging proper, tingnan mo sa salamin kung nasa bahay kayo. Tingnan nyo kung paano yung postura mo sa body motion mo, language, body language ng pagsuntok mo ngayon. Pagka pakiramdam mo, medyo tagal-tagal na ako nagpa-practice dito sa bahay, kasi sa bahay ka lang muna. Ngayon, alamin mo na kung saan yung lugar, saan yung gym na malapit sa lugar nyo. Tapos, doon, magpaalam ka kung sino man yung nandun na coach na gusto mong pumasok sa pagboxer. Tata- tatanungin ka niyan eh, kung ano ba tong pagbaboxing mo, bakit ka papasok. Ang sagot mo lang, sabihin mo, kung may pagkakataon, pagbibigyan ako ng pagkakataon, gusto ko sana maging pro boxer, pero beginner pa lang po ako, baguhan pa, wala pa nga akong experience. Kasi ang gagawin niyan sa'yo, subukan ka niyan kung talagang desidido ka nga ang magboxing, ipakita mo. Sa hard, sa training, mag-training hard ka. Walang excuses. Kung gusto mo, gusto, gagawa ka ng paraan. Kung may pasok ka, may klase, katapos ng klase, pasok ka sa gym. Kung may nalalaman ka ng gym ha, as, ang sinasabi ko dito, aside sa nagte-training ka sa bahay nyo, sa nalalaman mong fundament-, fundamentals, mga basic or ano, punta ka sa gym. Pag mayroon ka na ng gym ngayon, tuturuan ka, ipra-proper yung mga suntok mo. Katapos yun, hanggang sa matutunan mo, ipakita mo, hard training, yung ano. Tapos pag nakitaan ka ng potential, hindi man yan diretso na ilalabang ka sa ano, sa amateur, ay sa pro. Anuhin ka muna niyan sa mga amateur, mga ilang laro ka muna niyan sa amateur. Kasi iba na yung sa amateur ngayon. Mayroon ng tatawag na red book. Nandun yung pinaka parang passport mo yan. Nandun yung mga record ng mga laban mo. So, pagka pwede ka na, hinog ka na sa amateur, pwede ka na mag-pro. Depende. So, medyo malapit-lapit ka na sa pangarap mo maging pro pagka nakahanap ka na ng gym. Kasi yung gym na yan, nandun yung may mga promoter, kung hindi yung promoter, may mga manager kasi yung pumapasyal dyan.
Uh, bigyan kita ng example lang na kung dito ka sa Leyte Samar, bibigyan kita ng malapit na gym. Ang nalalaman ko lang ha. Example lang daw. Example, High and Punch Promotion, ganon. Tacloban yan. Omega, dito yata yan sa Ormoc. Uh, Sanman, kung taga Mindanao ka, yon Sanman, nasa Gensan yan. Tapos, uh, ang dating Ala, Villamor ngayon, nasa Cebu yan. Big Yellow Promotion, Cebu yan. Botlig, mga ganyan. Elorde, sa Luzon kadalasan. Yan, anuhin mo. Kumbaga, yun ang pasyalan mo kung gusto mo maging pro. Basta, huwag ka lang munang tatalon na sa pagiging pro, hindi ganun yun. Pakita mo muna sa training pa lang, pati sa amateur, na desidido ka, ka talaga, aside sa binitawan mong salita, gawin mo. Sa ipakita mo sa actual na gustong gusto mo talaga maging pro. Saka salamat sa pagtanong sa akin. Salamat sa tiwala. Uh, bihira lang ako mag-post ng boxing ngayon kasi wala na akong hinahawakan na bago. Ayaw ko na rin tumanggap ng bago. Yung sa akin lang yung mga luma, mga dati kong tinuturoan. Yun lang muna ang inaano ko sa ngayon. Uh, salamat ulit sa tila- tiwala. Salamat. Uh, nakita ko na porsigido ka nga kasi nagtatanong ka sa akin eh. Nagtanong ka. Sige, pagbutihan mo yan. Good luck, kawanan.